Ikinatuwa ng mga sundalo na nakabase sa Fort Ramon Magsaysay ang magandang balitang inihatid sa kanila ni President Rodrigo Roa Duterte kahapon sa kanyang pagbisita sa mga ito. Ayon kay Pangulong Duterte, isa sa kanyang ipinangako noong panahon ng kampanyahan ay ang pagtataas ng sweldo ng mga sundalo, bagay na kanyang tutuparin sa susunod na buwan.
Nangako ako noon, and remember this, may budget na dyan. Ang nangako, hindi sila, ako, na dagdagan ko yung sweldo ninyo. Eh wala sa budget, sabi ko kay Secretary Diokno, mapahiya ako sa mga sundalo. Sabi ko, you have to look for a way, starting next month, magsabay, mag ano na, incremental increase na ang sweldo ninyo. Pangako ko, dublado.
Ginarantyahan din ng Pangulo ang hanay ng kasundaluhan na kung paano nito minahal ang kapulisan noong siya ay mayor pa lamang ng Davao ay ganoon din ang kanyang gagawin sa kasundaluhan ngayong siya ay nailuklok na bilang presidente ng Pilipinas.
Walang nagmahal noon sa pulis na abot sa standards ko. Ang pulis noon ng mayor, protektado ko. Mahal ko ang pulis at walang pulis na kukulong doon. Basta ang kasalanan niya may kaugnayan sa trabaho niya. I do not allow policemen to go to jail. Now that I am president, I would like to guarantee all of you that if it is in the performance of your duty, sa pagkasundalo mo, wala kayong isipin. I will also protect you.
Binigyang linaw din ni President Duterte ang pagdedeklara sa unilateral ceasefire. Anya bilang ehekutibo ay ninanais lamang niyang mabigyan ng kapayapaan ang bawat mamamayang Pilipino at matigil na ang anumang kaguluhan sa bansa.
Let me explain itong unilateral ceasefire. It is not my decision alone. It is the decision of the cabinet. I am a president that seeks peace with everyone. Ang trabaho ko pagka-presidente, kasi hindi mag, maghanap ng away. Ang trabaho ko pagka-presidente Is tignan ko if at all na walang gulo ang Pilipinas. At kayo naman mga militar, there, ever ready to guard the integrity of the Republic, to protect the people.
Nagpahayag naman ng katuwaan si Sergeant Norman Calix sa mga narinig mula sa presidente. Partikular dito ang hinahangad na kapayapaan ng Pangulo para sa bawat mamamayang Pilipino.
Of course, bilang isang sundalo sa hanay namin, masaya kami. Dahil siyempre, yung, yung narinig naman po natin yung kanyang programa para sa ating gobyerno, sa ating lipunan, sa ating mga mamamayan. Yung hangad niyang kapayapaan, ang isang napakagandang narinig namin ngayon, sinabi niya na gawin lang natin yung trabaho natin. Lahat, hindi lamang sa hanay ng mga militar, kundi sa hanay natin mga bawat ahensya ng gobyerno, hanay ng lipunan, gawin lang natin yung trabaho natin.
Inaasahan din ni Sergeant Calix na magagawa ng Pangulo na mabago ang bansa at sana anya ay matularan din ito ng mga susunod pang magiging presidente ng bansa.
And will soon, sabi niya, bibigyan tayo, bibigay niya yung comfort na kailangan natin, yung komportableng pamumuhay. Kung sakaling mawawakasan nga na magagawa niya yon sa panahon, sa termino niya, well and good. Sana magtuloy-tuloy na yon subsequent sa mga preceding na ano, ng mga magiging presidente natin.
Ayon naman kay Captain Rosel Ticar ng Division Public Affairs Office, lahat ng sundalo ay masaya sa pag-aanunsyo ng Pangulo sa pagtaas ng kanilang mga sweldo.
Sa tingin ko, hindi lang sa akin, masaya po kaming lahat at uh, narinig nga namin na may increase. Sino ba namang malungkot doon?
Handa rin naman anya ang kanilang hanay sa pagsuporta sa kampanya ng Administrasyong Duterte sa pagsugpo sa iligal na droga. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw. Unang Sigaw.